Ayan mga ka-wonder, nandito na sila sir, saka si ma'am.
Tsaka si ma'am. Sila yung gagawa ng salamin namin.
Ayan. Sa salamin. Ay mga ka-wonder kasi yun nga, hindi naman sinasadya ni Melai, pero syempre, ayun, ah, uh, kami magbabayad.
Oo.
<laughs> Magbabayad eh.
Hindi, ipapagawa natin kila sir. Tsaka yung ipapalit daw ni sir makapal.
Ayun, kila sir. Ayun, mas, maka, mas
Mm.
Oo, hindi na mababasag ni Melai.
makapal sir na.
Sorry talaga.
Sir, pwede pa yung ano, talagang di- nakadisenyo lang siya, nakadikit lang, ganun.
Kung nakadikit
Yes sir, opo.
Yun
parang may
I-
talaga is, ad, ad,
glue.
ipapatong lang natin siya.
papatong lang talaga siya.
Mm.
Ito.
Mm.
Ayun mga ka-wonder, si Sir, sa, tag, ano to, Alaminos lang sila.
Mm, may pagawaan sila ng mga salamin. Ano yung mga ginagawa niyo, sir?
Oo.
Lahat ma'am, ah, lahat ng mm, glass and aluminum, mga sliding door, mga awning, mga lahat ng mga ano,
O yung mga ganito, gumawa rin kayo mga ganyan. Ah, glass and aluminum.
Railing.
oh, mga railing, glass railings po, balcony, mga terrace
Railings. Ah,
Hindi gumagawa
po.
terrace.
din kayo ng cabinet.
Yes ma'am, mga hanging cabinet, mga wardrobe.
Ah. Ah, mga wardrobe.
Kasama yun ma'am.
Ah, pwede.
Eh di, pwede niyong gawin dyan yung sira naming mga hanging cabinet.
Pwede namin i- yes ma'am, isira na, pwede namin i-repair ma'am.
I-repair. O, sige.
Oh, papakita mo, bisak to.
O, sige, sakto. Ay, ay sige na, makapakita natin. Ay, pasok kayo sa loob, sir.
Ay, pasok po tayo sa loob. Kasi yung mga naikabit na ano, medyo ano na, natanggal-tanggal na yung mga ano na, sir.
Ah, halika, pasok po. Oo. Ito, ito, pasok po.
Kunin ko. Ang daming lamok.
Sige, sir. Pasok po.
Yung cellphone niyo po kunin niyo. Eto oh.
Ganda ng
Ay, pasok po kayo sa ano
Pasok po.
Dati pinapanood lang namin ito ma'am sa ano eh, sa mga video niyo eh.
namin. Mansion ko no.
Ayan. Ito siya, sir.
Sa
Na kaya nagkabi. Ito natanggal. Ayun.
Oo.
Natanggal.
Ay,
Ito, ito, ito.
Ayan oh.
sa ano po ito, sa St.
Oo.
Louis na po yan, sa Bisagra. May Bisagra na po ito.
Oo, ayan.
Oh, nag nagre-repair kayo ng ganyan, sir?
Ito na. Natang natanggal tong ano, ayun, oh. Yung nap- naputi.
O di sakto pala pag isabay na natin yung pag ano ng salamin.
Oh, pag, pagpunta ni pag, pagpunta ni
Gawin namin pag ano namin ma'am.
Opo.
sir.
Opo.
Marami na sir eh. Ito oh.
Pati ito.
Hindi na rin siya mabuksan kasi kinakalawang. Ayan siya oh. Parang nag...
Yung
Oo, yan. Ganyan. Mm-mm.
Kaya yun.
Pati rito, sir.
Bakit kaya ganyan?
Siguro sa sa ano, materialis.
Papalitan natin ng mas ano to ma'am, yung heavy duty.
Mm-mm.
May heavy duty kasi niyan, merong local, merong original.
Ah.
Ibig sabihin baka yan basic lang yan.
Mm. Oo, 'di ba sabi ko sa'yo te?
Oo, kasi kasi kinalawang siya eh.
Ordinary.
Yung mga mga original niyan ma'am, sir.
Oo.
Mga ano yan, yung stainless, hindi siya kakalawangin.
Hindi kakalawangin.
Stainless yun.
Ah, dapat dapat yun.
Yun ang mga nilalagay namin.
Mm.
Oo. Pa nga sir, oh, ayun oh.
Pag
Oo, doon din yung ang dami ding nag ano niyan, na ano, bakit
Ayan oh.
Dami.
kinakalawang? Kasi
Natanggal na.
Ilang taon na
sabi nila,
bago pa to.
yan, ma'am?
Bago pa to eh.
Oo, one, mag two years.
one year pa lang to.
Oo.
Two years.
Mm.
Yung ginawa namin, 10 years na ma'am, nag, na, nag, na, ang na, yung owner na problema, kailan ba yun masisira para maparepair namin sa inyo? Ganun.
Yung palagyan to ng ano, ng tawag dito, screen.
Screen?
Kahit isa, isang screen lang.
Screen oh.
Para pag inano to, may oo.
Opo, isang pag pag open, may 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 ano pa, may screen pa rin siya.
May screen pang nakaiwan. Pati yung mga bintana.
Sa labas na po yan, sir. Sa labas na po yan. Ah, okay.
Ayan oh.
Oh. Para yung mosquito ba, di sila makapasok.
Oo, para mosquito. Oo.
Wala talaga yan ang ginawa nila.
Wala talaga yan.
Kasi hindi tayo yung mali, di.
Ba?
Kasi lalagyan niya sana kaso ayaw natin.
Oo.
Ah, kasi parang
Kasi automatic po yan, meron dapat yan.
Oo.
Unless,
Oo.
automatic mayroon dapat yan.
unless pag gusto ng client na wag na, saka natin
Oo.
Ewan ko bakit bawag na sinabi
bibigyan.
Kasi mainit.
natin. Pero hindi naman papasok pa rin ang hangin nun eh.
Oo.
Close yun, ano yun ma'am, kasi screen yun, may mga butas pa rin yun, yung hangin.
Oo. Pati itong mga bintana sir, wala rin yan, yung mga bintana lahat.
Oo, lalagyan niya sana nun, inayawan namin. Kasi sabi ko mahirap linisan.
Oo, yun. Kami yung
Mas maganda palagyan nyo ma'am sir kasi lalo na labas na po yan.
La, may pwede bang matanggal yung ganon na pwedeng linisan ganon, pwede?
Pwede naman na, na natatanggal, natatanggal po yan eh.
Pwede.
Madali lang yun.
Pati itong mga ganito namin, ang ang bilis nasira.
Dito lang, dulo-dulo lang po yan. Hmm, itong mga center lock.
Mm.
Mm.